Magandang magandang araw sa inyong lahat, mga ka-Joy Vlogs! Papunta nga pala tayo nito sa bayan ng Pampanga kung saan tayo ay a-attend at naimbitihan syempre na umattend tayo sa house blessing ng aking pamangkin dito sa bayan ng Florida, Pampanga.
Bago ang lahat, syempre ipe-flex ko muna itong bag ko. Yung bag ko na yun na halagang 250 pesos. Aba, nabili ko nga pala ito sa bayan ng Marilao kung saan ako ay nagsimba. Shoutout po kay nanay na pinagbilihan ko nito at nakakatuwa naman na ang galing niya maglala ng ganitong bag. So, dahil pink lover tayo, is binili ko ito kay nanay para mabawasan na rin po ang kanyang dala-dala ng mga paninda. Sumakay na nga po pala ako ng jeep pabiyahin ng Florida, Pampanga. Nanggaling nga po pala ako nito sa bayan ng Malolos, Bulacan. Hindi ko na po pala nabidyohan na sinundo nga pala ako ng aking boss na pamangkin dito. At syempre, guys, hindi mawawala ang pagbisita ko sa kusina. Inuna ko nga po pala ang pagkain muna bago ako makapagtsikahan. At sakto, may tuyo. Ito nga po pala ang pagkain dito. Napakasarap at talagang probinsyang probinsya dito. Tingnan nyo naman. Mas gusto ko pa talaga yung mga ulam na ganito. At syempre, binati ko nga pala ang mga aso dito. Ayan. Aba, itong mga aso na ito, pag tinatawag ko, ay tinan mo naman ang buntot. Oh, ang saya-saya nila pag ako'y nakikita nila. Oh, tinan mo. Iba talaga po pa talaga pag pet lover. Oh, di ba? Exercise pa siya, nagpapahanga pa siya, nakakatuwa naman. At ito na nga pala si Ivy. Ayan, kinumusta ko din ang aming cute na Ivy na napakalambing na piggy piggy bank ngayon. Pagkatapos nga natin kay Ivy, aba, dito naman tayo sa mga kuting na cute-cute na mga kuting na ito. Oh, mga baby pa yung mga kuting na yan. At ito nga po pala si Jacob, ang aming babyhan na matanda na pero cute pa rin yan. Abay, pagpasensyahan nyo na yung pagre-record ko, may mga sasakyan kayo na narinig sapagkat andito nga ako sa clinic. After ko nga dito sa mga pusa na to, ay tinulungan ko nga po pala dito si Ate Bing na maghimay ng mga gulay-gulay. Eh, syempre, siya na naman ang cook namin. At pagkatapos ko nga tulungan si Ate Bing sa paghihimay ng gulay, at itong aking mga kuting na to, tatlo na to, ay iikot ko sa labas ng bahay, sa likod, hanggang makarating ulit kami dito ng tatlong beses. Kayo din po ba ginagawa ito upang sabi nila ay para daw mag-stay ang pusa at kung ito man ay maligaw ay makakabalik? Kayo din po ba ganito?
Hindi ko na nga nabidyohan ang lahat at gabi na. Ganito pala ang style dito sa Florida sa bagong bahay ng aking pamangkin. Diyos ko, napakatahimik. Ayun. Ito nga po pala ay pinapapunsoy niya ang kanyang bahay. Ito po ay house blessing niya sa bahay niya kahit hindi pa tapos ay pina-house blessingan niya na. Although renovation na lang po ito kasi po nabili niya po ito ng gawa na.